Hello mga kapigi, kumusta kayo? For today's video ay ituturo ko sa inyo step by step kung paano mag-send ng pera sa bank account gamit ang GCash natin sa Pilipinas.
So ayan mga kapigi, so punta lang tayo sa mismong GCash account natin. And then click natin yung send. Ayan, click natin yan. And then click natin yung transfer. Ayan, yung dito sa baba. Ayan. And then kung anong bangko ba yung pagsesendan nyo ng pera. So sample B D O. And then meron dyan yung amount, yung account name, account number. Ayan. So kailangan nating fill upan yung mga yan. So yung send receipt, optional lang naman yon. So okay lang kahit hindi na fill upan. And then click nyo yung send money dito sa baba. And then i-check nyo kung okay na ba lahat. And then click nyo yung confirm. Ayan, click nyo yan. And then pagkatapos nyan, merong, um, verification code kailangan ninyong ilagay dyan. May magte-text sa GCash number nyo. And after, after nyan, okay na.
So, ganun lang kadali mga kapigi kung paano mag-send ng pera sa bank account gamit ang GCash. So, kung meron pa kayong tanong, um, comment nyo lang and sa next video, sasagutin natin. And bago natin tapusin ito, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang mga video. Maraming salamat. God bless!